Hello guys! Welcome back to our channel. Ngayon lang ako nagkaroon ng time para mag-vlog at saka mag-edit ng mga videos. Kamusta nga ba ang winter season dito sa Fargo, North Dakota? Well, yung winter season ngayon, ngayong 2023 tsaka 2024, kasi nagsisimula ang winter season dito mid to late November hanggang early to mid March. Doon po, yun po yung winter season nila dito. So, medyo matagal, no? Medyo matagal-tagal din yung winter season nila dito. Sobrang kakaiba. Ayon sa mga locals dito, pati na rin doon sa mga nakakausap natin mga Pilipino na medyo matagal na rin dito, ay very unusual daw yung winter season ngayon kasi hindi masyadong nag-i-snow ngayon. Ang pinaka-peak na talagang nag-snow lang dito is nung December and January. Pero hindi pa sobrang may snow ngayon, ha. Hindi laging nagbi-blizzard kumpara daw last winter season. Kung makikita nyo yung mga clips na pinapakita ko, ganyan lang, no? Lang hindi masyadong makapal yung snow. Minsan nga, 1 week maaraw, walang snow. Ngayong February nga, pinag-ano nga eh, yung nakausap kong ka-work ko na medyo matagal na dito, sabi niya sa akin, itong winter season na to yung pinakakakaiba kasi laging maaraw. Tapos hindi laging nagkakaroon ng snowfall. Kumpara daw last winter season ay sobrang severe daw yung winter season nila last year kasi umaabot ng ilang inches yung kapal, yung taas ng snow sa labas, tapos nagbi-blizzard. Tapos umaabot ng negative 10 Fahrenheit, umaabot pa sila ng negative 20 Fahrenheit. Samantalang ngayon yung pinakamalamig na ng winter na naranasan namin dito is noong last 2 weeks ng December tsaka first 2 weeks ng January. Lalong-lalo na nung first 2 weeks ng January kasi napakalamig, as in, ano yun, bihirang mag-snow yun. Malamig lang kasi mahangin.
Dahan-dahan ka lang.
So kung nakikita nyo guys, nagbi-blizzard. Actually, ito na yung first and last na blizzard ngayong winter. Kasi simula nung nag-start ang winter season, yan pa lang yung blizzard na naranasan namin. Yung araw na yan, hindi na ako nakapasok kasi makikita nyo talagang zero visibility na, mahirap na magbiyahe ng ganyan. Tsaka nagkaroon din ng advisory na no travel advisory. So, na-record ko to noong February 27. Pero guys, kinabukasan niyan, tirik na tirik ang araw. Parang hindi nag-blizzard. Every weekend lang siya nag-snow, pero within weekdays is makulimlim lang, minsan maaraw, minsan hindi. Samantalang ngayong February is talagang maaraw siya, parang spring season na daw. Yun nga, yung snow na naipon is natutunaw na, tapos sobrang maaliwalas yung kaulapan, parang summer yung itsura. Pag nasa loob ka nga ng apartment at tinitignan mo yung labas, aakalain mong napakainit. Actually ngayon mainit nga, napakaaraw sa labas eh. Kahapon, pinakamainit na naranasan namin is 54 degrees Fahrenheit, which is maaraw. Sabi nung kawork ko nung Friday, ano na yun, enjoy ko daw yung weather bukas kasi maaraw at very warm. So you should spend your day outside, <laughs> sabi niya sa akin. Pero kahit na kahit na maaraw, yung ihip ng hangin is malamig pa rin siya, no? Kailangan mo pa rin mag-jacket. Tulad ngayon, maaraw sa labas, sobrang araw pero malamig. Ito, papakita ko sa inyo yung labas ha. Kala nyo mainit yan, no? Kala nyo yung sikat ng araw, sobrang init, pero malamig po yung simoy ng hangin. Parang mainit lang. <laughs> Anyway, ang oras na ngayon is 12:57. So, tanghaling tapat. Sasagutin ko lang yung mga comment dun sa previous na vlog ko kasi may mga nagtatanong. So, <clears throat> ang tanong po ni Ma'am Arlene, yan, pa-flash ko na lang dyan yung tanong niya. Hello sir, Sanford Fargo, North Dakota din po, but nasa Pilipinas pa po. Kamusta po dyan? Paano po kayo nakakuha ng car sa Mazda? And advice po ba na bumili ng winter jacket dito sa Pilipinas? So, paano po kami nakakuha ng car dito sa Mazda, dun sa Mazda? Actually, dyan pa lang sa Pilipinas, Ano yan, nagtatanong na kami. Diyan pa lang, nasa Pilipinas pa lang kami, may kausap na kaming agent, si Clayton. Si Clayton po yung agent na nakakausap namin through email. Pero ano lang, nagbigay lang siya, kumuha lang kami ng prices ng mga car. Kailangan niya yung final na offer letter na galing sa Sanford. So, nung dumating kami dito sa Fargo, doon pa lang nila binigay yung final na offer letter. So, doon sila magbe-base kung ano yung pwede nilang i-offer sa inyo na car. So, yun nga. Nung dumating kami dito sa Fargo, mga ang tansya ko nasa parang yung first week yata namin o first 2 weeks is bumisita na kami dun sa Mazda para mag-inquire na rin tsaka magtanong since nakuha na namin yung final na offer letter. So yun nga, nag-present niya na yung car na pwede sa amin. So ang kinuha namin is yung Mazda CX-5, yun yung carbon edition yung kinuha namin. Yung down payment hindi nire-require ng Mazda na kailangan mong mag-down ng ganito. So option mo yun kung gusto mong mag-down. So kung meron kayong extra na money, pwede kayong mag-down kahit ilan yung gusto nyo. So kami nag-down kami para kahit papaano ay malesen ng konti yung monthly namin. So yung monthly namin ngayon is nasa 680 plus, no? Ano pa yung tanong niya? Advisable po ba na bumili ng winter jacket dito sa Pilipinas? Yun nga, kung darating ka ng winter season dito, mas mabubuting bumili ka na ng kahit isa lang muna. Kasi dito po, kapag bibili ka dito, kumpara dyan sa Pilipinas, eh baka mas mapamahal ka pa dyan sa Pilipinas. Dito kasi mura eh. May mabibili kang mga branded na tig $60 lang, $50, $30, mga ganun. Mura siya, mura yung mga winter jacket dito. So lalong-lalo na sa mga thrift store. Pero pag summer tayong darating dito, huwag ka nang bumili ng winter jacket, no? So, sana nasagot ko yung katanungan mo, Ma'am Arlene Jane. Good day sir, how much po ang down payment nyo sa car? Kami, para mapababa yung monthly namin, nag-down kami ng around 3 to 4,000. Hindi ko na maalala, sorry. 4,000 yata, no? 4,000 yata yung dinown namin para sa car. Tapos yung monthly namin ngayon is nasa 680 plus. Sana nasagot ko po yung tanong mo, Sir JP. Next naman kay Sir Wendell Balanza. Kay Sir Wendell Balanza. Ang tanong niya po is, ano work mo boss? Nakuha mo agad dyan.
Ang nakuha ko pong work dito is production associate and so sa manufacturing industry po 'yun, no? Trabaho ko ngayon sa Marvin Windows. So, yun nga, sa pangalan pa lang, nag-assemble po kami ng windows and doors. Windows and doors. Mga pang winter na windows, pang summer, mga ganun-ganun. Iba't ibang klase. Tapos, ito pa, kay Sir RJ Records 2012. Tol, kumuha ka pa ba ng driver's license dyan or Pinas license pwede gamitin? Then, sana share mo din yung naging work mo bilang dependent at magkano per hour mo para may idea din ako if ever makaalis na kami soon ng wife ko. USRN wife ko tapos dependent niya ako kasama daughter namin. More vlog pa tol, subscribe kita. Wow, salamat sa iyo, idol. Thank you, Sir RJ Records. So, kumuha ba ako ng driver's license ko dito or Pinas license pa rin? Pinaka-advisable syempre is kumuha ka ng driver's license mo dito sa US, no? Kahit saan ka mapunta, pinakamaganda pa rin talaga yung kumuha ka na ng driver's license mo dito. Although, pwede mong gamitin yung Philippine driver's license mo dito sa US. No, hindi lang ako masyadong knowledgeable tungkol dyan, pero base dun sa nabasa ko sa Google, which is, kung titignan mo dito sa Google, ang alam ko, depende pa yan sa state na pupuntahan nyo, no? Dito sa North Dakota, hindi ko alam kung gaano mo katagal pwedeng gamitin yung Philippine driver's license mo. Pero syempre, mas advisable na dito ka na kumuha, no? Or kumuha ka dito ng driver's license mo. O nga pala, since driver's license pag-usapan natin, kailangan meron ka ng car insurance the time na ilalabas mo na yung sasakyan. So, kapag Philippine driver's license ang gamit mo, parang mas mahal yung i-offer nila sa inyong car insurance. Unlike kapag meron kang driver's license dito sa US, mas mura yung ibibigay nila sa yung car insurance. So, ewan ko lang dun sa ibang state or sa ibang car dealer kung ganun sila, pero dun sa agent na nakausap namin na si Clayton is yun yung sinabi na nila. So, syempre para makatipid, bago kami naglabas ng sasakyan, kumuha na muna kami ng driver's license, tapos kumuha na kami ng car insurance, tapos saka na namin nilabas yung sasakyan. Ganun po yung naging proseso namin. Ano po ang naging work mo bilang dependent at magkano ang per hour mo? Ang work na nakuha ko ay production associate sa Marvin Windows. Ang per hour pag weekdays is $20 per hour. Tapos kapag weekends naman, mas malaki siya. Parang alam ko nasa per hour siya. So sa amin, $20 per hour. Tapos Kapag ka may overtime, i-multiply mo siya ng 1.5. Mas malaki dun sa mga weekend, no? Dun sa pumapasok ng weekend. So anyway, ang weekend dito, ang pasok ng weekend dito is every Friday, Saturday, and Sunday. Pag weekdays naman is Monday to Thursday. Ang pasok pag Monday to Thursday sa amin is 5:30 a.m. to 3:30 p.m. So 10 hours po siya. And pagkadating nyo dito sa US at gusto nyo maghanap na agad ng trabaho, lalong-lalo na pag nakuha nyo na yung SSN nyo, pwede nyo i-download itong Indeed app. Available ito sa Android at saka sa mga iPhone. Yan. Gumawa lang kayo ng account nyo dito. Pwede nyo naman gamitin or i-upload. Pwede nyo i-upload yung resume ninyo. Kung ayaw nyo naman i-upload yung resume nyo, pwede lang naman. Kasi pagkagawa nyo ng account niyan, parang gumagawa na rin kayo ng resume dyan eh. Tapos, yan, ilagay nyo lang kung anong state kayo, kung saan state kayo mapupunta. Tapos, yun na. So, yan, pipili na lang kayo. Karamihan naman na pinopost dyan is sinasabi na kung magkano yung magiging per hour. Kung anong araw yung pasok, kung weekdays ba, or kung weekends. So, magpapakita din dyan kung full-time or part-time. So, yun guys, konting kaalaman lang. Yun nga, kung gusto nyong maghanap pala ng apartment dito, so ito yung mga options nyo. Maraming website na pwede nyong bisitahin. So, dyan na lang din namin nahanap tong apartment namin ngayon. So, since may nagtatanong kung magkano yung monthly namin dito is, yung monthly namin ngayon is $770 per month. Pero pag matapos yung contract namin, magiging $800 per month na. No? So, nagtaas sila. Kagandahan nga dito, gaya nga nung nasabi ko dun sa previous vlog namin is kasama na dito yung kuryente at saka tubig at saka yung internet. No? Magpo-provide na lang ng modem. Ang pagkakaiba nito dun sa ibang apartment is maliban dun sa monthly mo sa apartment, hindi pa dun kasali yung kuryente, tubig, tsaka internet. So guys, yun muna sa ngayon. Sana nasagot ko yung mga katanungan ninyo. Disclaimer lang po, no? Siyempre yung mga sagot ko po sa inyo ay ayon po yun sa mga na-experience namin. Sa mga malapit nang pumunta ng US, congratulations. Pasasaan pa at makakapunta rin po kayo dito, no? So congratulations po sa lahat ng mga USRN na papunta at malapit nang pumunta dito sa US. So see you on our next vlog. Wala si Mrs. ngayon kasi may duty siya. So subscribe and hit the like button. See you guys!